Sa araw ring ito ay ginugunita natin, ganun din ng ating Archdiocese, ang pag-alaala at pagpaparangal kay San Tarcisio, ang patron ng mga tagapaglingkod sa altar at ng mga adorador Tarcisiano.
Uh, masasabi nating providential ang pagpunta natin dito dahil dito rin natin ginagawa itong ating seventh Annual Archdiocesan Tarcisian Vigil.
Let us pray that our Lord God, Lord and God, by His heavenly grace and inspiration, may hallow this chalice about to be consecrated for use in His ministry, and that He may add the fullness of divine favor to the consecration performed by us through Christ our Lord. The Lord be with you.
And with your spirit.
Sa ating pagtitipon ngayon, tayo'y nagiging mga bantay na umaasa at nagmamasid sa mga biyayang ibinibigay ng Diyos sa ating buhay. Kaibigan kayo ni Jesus. At sapagkat kaibigan natin si Jesus, tayo ay humahanap palagi ng pagkakataon para siya ay makaisa natin.
Uh, curiously, the prayer of adoration, we have lost it. We have lost it. Everyone, priests, bishops, consecrated men and women, and lay people. We have to recover it. It's to be in silence before the Lord.
Sa Catechism of the Catholic Church, ang sinasabi, the Eucharist is the source and summit of Christian life. Bukal at rurok ng ating pananampalatayang Kristiyano.
Kasi mayroong sinasabi na laughter is the best medicine. Kung nalungkot ka at tumatawa ka, mawala yung kalungkutan mo. Amen?
Nakatingin lamang sa iyo si Jesus. Tuwang-tuwa si Jesus na tinitingnan ka sa lahat ng kabataan, sa lahat ng pamilya mo, nandoon ka mag-isa. Nandoon ka kasama ang mga Tarcisians. Nakatutok lamang sa iyo si Jesus.
Jesus is gazing, looking at you. Akala mo walang nangyayari. May nangyayari. Habang nandiyan ka, isang oras, dalawang oras, tatlong oras, binabago ka ni Jesus.
Don't be sad. Don't be in despair. Whatever happens in your life, be men and women of hope because we are united with Jesus.
Anuman gawin ninyo, huwag ninyong isipin ang sarili lamang, kundi ang Diyos na naghihintay palagi sa atin sa banal na Eukaristiya. Palagiang magdasal kayo at tularan ang lakas ng loob ni San Tarcisius na ipagtanggol si Jesus sa banal na Eukaristiya.
Mabuhay kayong mga Tarsisiano, mabuhay si Jesus na tunay na naroroon sa Santisimo Sacramento sa altar.
Love Jesus and the rest will follow. That is your cross. At ang krus na yan ay ikatutuwa mo, ikagamit mo pagkasama mong palagi si Jesus.